Gago ka serious, bulik eh, oh. Uwi ka naman. Ayoko. Galit ako sa'yo. Sa kanya inuna mo tubig. Ayop, rock and roll, no?
Batang North Mall to, men. <laughs> Dead mo ka to, eh.
Ba't ganyan?
Kita-kita to! <laughs>
Ba't ganyan yung voltahe niya natin? Parang pambata, ah.
Dose.
Sino mo, pare? Saan pa ba?
Pambata, eh. Oh. Ay, no, nuwebe, oh.
Nuebe.
Eh, kitang-kita, eh. Lasa ko konti, ah.
Okay.
Ah.
Yan, masarap dyan, eh, no, Lake, no? No?
Hindi ako makaporma ngayon eh, no?
Binibits ako, man.
Si Bulog, nagdadalawang isip kung magpapalining ngayon. Tamo yan, no? Sa kanya, pito lang, oh. Sa akin, quinse. Oh.
Inap Ayaw mo nung less pain lang yung sa'yo.
Magandang no? Layo.
Natay ko yung facial reaction, eh.
Wala eh. Parang naglalaro lang.
Ah.
Parang ballpen lang. Wait. Mano? Sure. Kumamata ay ang uncle mo.
Hindi, mamaya pa yan, eh. Mamaya pa aaray yan.
Pare, ang dami nang tinitira sa akin, no?
Eh, wala yan. Gilid lang yan, eh. Oh.
Ano wala ka? Ito pag nasubukan ito eh, no?
Di, di, dito, dito.
<laughs>
Gusto ko yung banda rito, ayan, oh. Pag kinulayan na, pag lamog na lamog na, ayan. Lalabas na yung tunay na itsura mo mamaya.
Ouch!